So, nandito po tayo ngayon sa harapan ng NFA, Guimba. Sabi po ni Manong Guard, April pa daw sila mamimili ng palay. So, bali, kahit nakabilad na palay dito sa loob ay wala. Wala rin tayong makakausap kasi wala po si Ma'am Alea. Saka si Ma'am Yasmin po daw ay nasa Cabanatuan. So, ayan, nakatiwangwang pa po ang loob. So, wala pa pong nakabilad na palay. Malinis pa. Ibig sabihin pala, pag hindi pa namimili ng palay. Kuya, si Mami Yasmin po ba hindi dito pumupunta araw-araw? Ah, sa Cabanatuan po siya. So, bali po pag nag-ano lang nagsimula ng mamili ng palay, saka po sila pumupunta dito. Pati po si Ma'am Aliyah. Ah, okay. Maraming salamat, kuya, ha.